Pilipinas, ang Pilipino, Pilipinas, ang Pilipino. Huwag niyo namang isipin na wala kayong silbi. Huwag niyo namang isipin na wala kayong pake. Huwag niyo namang isipin na wala kayong silbi. Huwag niyo namang isipin na wala kayong pake. Bigyang daanan at may bagong hakbang. Ang Blessed One ay merong paraan. Kapayapaan at pag-ibig naman ang tangi ko na lang sinasandalan. Ang Pilipinas bago na ngayon. Puso ng Koreano sa ating panahon. Yung Pilipino limot ang bayan. Ugali ng iba ang tinataas nila. Saan na nga ba napunta si Juan? Saan na nga ba ang karapatan? Ang katutubo'y ninanakawan, inaagawan ng kayamanan, ang kalikasan at kapaligiran, binabarubal ng kababayan. Pilipinas, yan ang bayan ko, yan ang bayan mo. Ang Pilipino, yan ang lahi ko, yan ang lahi mo. Ang Pilipinas, ang Pilipino, ang Pilipinas, ang Pilipino.